At ito yung bahay pala nung nakaraan ay napakita ko na to sa nasa publiko ko na rin yung buhay niya. Kaya muli natin siyang <laughs> balikan at kumustahin. Tara. Up, nana, morning. Ito pala nga si Nang Nang Bautista. At ngayon muli natin siyang kumustahin kung kumusta na rin yung buhay niya. At ito, yung dati, itong trapal na ito ay medyo bago-bago pa nung pumunta kami dito. Pero ngayon ito na oh. Nagkakabutas-butas na rin. Tara, punta na. Pasukin na natin. Yung ilaw ka. At ngayon nandito tayo, kumustahin na natin si Nanang Bautista. At masabi niya kung ano yung kanyang mga nakaraan. Na di ba binigyan ka ng wheelchair ni nila, Ma'am Erich? At kasi kanya ni Ma'am Gina CCTV.
Opo.
Ayun, at ngayon, asan na yung wheelchair mo?
Ayun, eh, binigay ko na yun sa isang bata na hindi nakakapaglakad. Kasi Nakakapaglakad na ako ngayon.
Ayun, oo nga. Ah, nakakapaglakad-lakad na po siya ngayon.
Opo.
Nabalitaan ko nga po yun na akala ko pinahiram mo yung kanya, binigay mo na pala yun sa bata, yung wheelchair.
Opo.
Ay, ang ngayon nakatayo mo, pag nakakalakad-lakad ka na.
Ganun ako, nakatayo na ako sa paglakad ko. Kaya hindi ko na yung inano. Binigay ko na yun sa isang bata na hindi nakapaglakad.
Ayun.
Kawawa naman kasi.
Ayun. Ah, yung wheelchair niya po na ibinigay po nila Ma'am Erich, yung kabutihang puso, kahit sabi anong hirap ng buhay ay nakakatulong pa rin kahit sa anong paraan. Parehas natin na mahirap din tayo, pero gumagawa tayo ng paraan kung paano tayo makakatulong sa kapwa. Ibig sabihin, hindi hadlang po yung hirap ng buhay para makatulong ka sa paraan na kaya mo. Hindi kahalagahan kung ikaw'y mapera o walang pera. Ang mahalaga po, puso po ang umiiral kung paano ka tutulong sa tao. At sobrang nagpapasalamat pa ako sa Muli na namang na nagtiwala sa akin na hindi nagpapakilala ang isang sponsor na talagang nagbigay siya sa tao dito sa lugar ng Bulan at lalo dito sa barangay na ito. At isa na naman dito sa mabibigyan niya ang anonymous sponsor natin. At ito ipapaabot natin sa kanya yung ipinaabot niyang mga tulong. At ito yun. Ayan, man. Meron ka na dyang bigas, meron ka ng ulam, meron ka ng pang-snack dyan.
Nagpapasalamat po ako sa na hindi nagpapakilalang sponsor ngayon na nagbigay sa akin ng donation ngayon. Papakilalang sponsor sa akin niyan na nagdanom po sa ako. Salamat po.
Nagpadala sa iyo, ano?
Saka didi po sa grocery po na yung padara po sa ako. Kay dako-dako man po inardanon sa amo niyan.
Ayun. Kaya pinabot yan sa iyo ng hindi napapakilalang sponsor at para mapaabutan ka rin ng kahit konting tulong. At alam ko naman kung anong katayuan mo dito sa loob ng bahay. Ito lang yung pinakakwarto niya. At ito na lang yung pinakasaingan niya. Ito lang po yung pinakabahay po nila. Maliit lang naman po. Pero sa sitwasyon niya po, wala na po siyang asawa, matagal na pong patay. At yung naging katayuan niya pa, nagkasakit siya na halos hindi siya masyadong nakakalakad. Buti na lang po, dahil po sa pagkuha niya, pagpupursige na makalakad pa paano ngayon, nakakatayo na siya, nakakalakad-lakad na kahit pa paano, kaysa dati na halos nakahiga na lang siya. At kaya nagpapasalamat po ako kay Ma'am Erich, Ma'am Gina CCTV, The Quest. Ayan, maraming maraming salamat po. At siyempre nagpapasalamat po ako sa hindi nagpapakilala po nating sponsor. At siyempre mas lalo ako nagpapasalamat kay Ate Elma Valderrama. Yan. Ayan.
Papasalamat po ako kay Ma'am Elma at saka kay Da Chris, kay Ma'am Erich, kay Ma'am Jenna. Papasalamat po ako na nagdanom po sa ako.
Isa na rin sa pinapasalamatan mo si Ate Elma, si Ma'am Elma, sabi mo.
Niyan. Opo.
Kilala mo si Ate Elma?
Opo. Sa mga post po sa bata ko, nakikita ko po sa cellphone.
Saan mo nakikilala? Nakikita mo sa cellphone ng anak mo yung mga post ni Ate Elma.
Opo, nadaghanon po, nadadanunan po niya.
Dagana. Oo, tama. Marami nga siyang natutulungan, lalo na dito sa lugar ng Bulan.
Opo.
Kaya na, isa rin sa pinagpapasalamatan mo na rin yung mga tulong na pinapabot ni Ate Elma sa mga tao kahit hindi pa man sa'yo, ano. Ayun. Kahit ako nagpapasalamat din ako kay Ate Elma.
Kaya nagpapasalamat po ako sa iyo, entero, na nagdanom po sa ako.
Ayan, at di na po kami magtatagal. At magandang umaga sa iyo at sana mayroong makakita ng munting video na ito at matulungan kayo sa munting hiling niyo na kahit paano paayos ang maliit na bahay mo. At ito lang yung pinakabahay niya. Sige, bye-bye, Nay.
Salamat po. Salamat po sa iyo, Tero. Salamat.